Nagpapatawa ka ba, Lilet? Sa tingin mo talaga nagpunta ako dito para makipagbati sa'yo?
Kung ganun, bakit ka nandito?
I just wanted to tell you na sana natuluyan ka na nung bilanggong nag-attempt sa buhay mo. Because a killer like you ay walang karapatang magtagal pa sa mundong ito.
Talaga ba, Aera? Ganun katindi yung galit mo sa akin na pinagdadasal mo na may mangyaring hindi maganda sa akin?
Oo, Lilet. Kasi kahit mabulok ka pa sa kulungan, it's never gonna be enough. Because for me, you are the worst person in the world. And every time I look at you, naaalala ko lang kung paano mo walang awang pinatay si Matty. So you don't deserve to live. Sana namatay ka na lang.
Pareho lang naman tayo ng gusto eh. Yung mahuli, yung totoong pumatay kay nanay. Kaya sana imbis na magpabulag ka dyan sa galit mo, magtulungan na lang tayo.
Tumigil ka na nga sa pagdadrama mo, Lilet. Hindi mo na ako makukuha at hindi mo na ako makukonsensya sa mga pabiktima mo.
Tama na to, Aera. Eh, hindi natin makakamit yung hustisya sa ganitong paraan eh. Magkasundo na lang tayo.
Ano? Huwag ka nang mag-ilusyon na magkakabati pa tayo, ha?
Era!
Because I will destroy your life. At sisiguraduhin ko, mabubulok ka dito sa kulungan para hindi mo na makita yung tinang at tatay mo! Bubulok ka sa kulungan, Lilet! Ano ba?
Huwag mong sasaktan si Lilet. Ayos ka lang ba? Umalis ka na dito bago ako tumawag ng security para hilahin ka palabas.
Anong ginagawa mo dito, Kurt? Di ba pinagbawalan ka na ng Keystone na makapag-communicate sa kanya dahil kalaban natin siya?
Ang pinakamalaking pagkakamali ko ay yung nakinig ako sa inyo at sinunod ko yung utos nyo. At pinagsisisihan ko rin na iniwan ko sa ere si Lilet. Dahil naniniwala ako na inosente at wala siyang kasalanan. I am here now as her friend and as her lawyer. So stay the hell away from Lilet, okay?
Hindi mo maaaring kampihan ng kriminal na yan! Baka nakakalimutan mo, Kurt. You work for Keystone. And Keystone is representing a case against her!
Kung mag-alala, hindi na magkakaroon ng conflict of interest dahil nag-email na ako kay Attorney Constantino about my resignation.
Nag-resign ka sa Keystone?
I never should have abandoned you in the first place. Bilang abogado, I have a sworn duty na ipagtanggol yung mga biktima ng injustice. Lilet, simula ngayon, may kasangga ka na sa kaso mo. Gagawin ko ang lahat para maabswelto ka at makalaya. Ha?
Seryoso ka ba, Kurt? You're really gonna throw away your promotion para lang sa, ano, friendship niyo?
Alam mo, Aera, hindi ako nanghihinayang doon sa promotion na yun. Kasi hindi ko rin maaatim na magtrabaho sa isang kumpanya na pinipigilan akong gawin ang tama.
You are going to regret this, Kurt. Mali ka ng side na kinampihan. Because that murderer will bring you down with her. At sisiguraduhin ko, matatalo kayo sa kaso.